Doctor Vito, ano po ba ang mga dapat namin gawin, mga tandaan kapag po ang aming pasyente ay merong G six P D? Ito yung tinatawag na glucose six phosphate dehydrogenase deficiency na kalimitan po natin na screen kapag ang mga anak niyo po ay nag-undergo po ng newborn screening sa ating mga hospitals at sa ating mga centers. So kung kayo, ang mga anak niyo po ay nakakaranas po ng mga sumusunod, yung na, para pong pale ang kanilang skin, yung kanilang mouth, yung lips, yung tongue nila, napapansin nyo parang ang bilis silang mahilo, mapagod, ang bilis ng kanilang tibok ng puso, bumibilis po ang kanilang paghinga, napapansin nyo pong naninilaw ang inyong mga pasyente, lumalaki ang spleen ng inyong anak, napapansin nakakapa niyo po ito, parang may bukol, at nakikita niyo pong napaka, parang tsaa po yung kanyang ihi. Ang gawin po ninyo, itigil niyo po agad yung mga offending medications or mga kinakain ng bata. At the same time, pumunta po agad kayo sa mga hospitals and mga centers nang sa ganon, ma-check po ito ng ating mga butihing doktor. I-discuss po natin at atin pong sabihin yung mga kailangan nyo pong i-avoid na gamot, mga chemicals, mga pagkain. Atin lang pong, atin lang pong banggitin yung mga common. Kasi ang mga pasyente po kasi natin, natatakot po silang magbigay talaga ng, ng gamot kung ang pasyente nila, anak nila, may G six P D. However, kasi pag sobrang layo po kasi ng mga centers and hospitals, yung iba po talaga nauunawaan namin nag-self-medicate. So ito po yung mga, sa gamot muna po tayo ha. Ah, number one, huwag kayong mag-self-medicate ng mga antibiotic. Example po, ah, ito pong nitrofurantoin. Kung kayo, ito ay kadalasan pong ginagamit sa mga pasyente pong may urinary tract infection. Sa mga anti-helminthic, ah, yung mga sinasabi natin pampurga. So ang gagawin po natin, magpapakonsult muna po tayo sa mga doktor nang sa ganon, alam natin kung ano po ang tamang gamot. Ano yung dapat pong hindi iinumin ng pasyente pagdating sa pamurga. So napaka-special po na instruction niya sa mga pasyenteng may G six P D. Mga gamot na may sulfonamides or sulfones, makadalasan po kasi nakikita po ng mga pasyente po niyan. So kadalasan po dito, yung number one common po is yung cotrimoxazole. So iyan po yung huwag niyo pong ibibigay sa inyong mga pasyente. Sa probinsya kasi kapag sinabing masakit ang likod, U T I na, at nag-self-medicate po agad ng cotrimoxazole. So isa yan po sa mga dapat nyo iwasan kapag ang pasyente nyo ay may G six P D.
Okay? Yung iba naman po na may kapanahon na nauso po ang malaria. So ang ginagawa ng iba, may mga stock at alam ang gamot saan malaria. Iba umiinom po at nag-self-medicate. Napagkakamalan po kasing uh, parang simulang trangkaso ang malaria. So huwag kayo iinom ng mga gamot na pang-malaria kung ang pasyente niyo po ay may G six P D. Okay? So ano po yung mga chemicals na dapat hindi na-expose ang ang inyong mga anak? Methylene blue, yung arsine, uh, ito pong aniline dyes, at yung iba pa. Ito yung mga common kasi po na meron kayo sa inyong mga tahanan na kailangan nyo pong i-keep away sa inyong mga bata. At ito yung mas most common na, uh, na kadalasan po tinatanong, ano yung mga pagkain na hindi po dapat sa pasyenteng may G six P D? Yung mga fava beans, red wine, legumes, uh, blueberry. So doon sa fava beans, yung mga dindong nuts and Mister Beans, uh, kung sakali po, no, ito po ay nakakita po natin sa D O H po ito na, uh, na post, yung mga dapat i-avoid na food, red wine, legumes, yung abitsuelas, garbanzos, kadyos at munggo. Hanggat maaari po, kung maaaring ipagbawal to sa mga pasyente may G six P D. Yung mga blueberry, soya foods, yung mga soya, taho, tokwa at soy sauce, tonic water, bitter melon, ito tinatawag na ampalaya. So yung ampalaya po pala ay bawal sa mga pasyenteng may G six P D. Others, yung mga may menthol, mga paggamit po ng mga mouthwash, yung mga oil na pinapahid, ng mga pain reliever na pinapahid po hanggat maaari po, i-consult nyo po sa mga doktor yan, nang sa ganon malaman kung tama po ba gawin sa mga anak ninyo. Pagdating naman po sa ano, naphthalene, yung mga mothballs, iwasan nyo po maglagay po sa kwarto niyan. So, hindi dapat na-expose po ang pasyente may G six P D. Mga herbs, may herbal po. Yung mga cattle gallstone, honeysuckle flower, flagsworth flower, at yung pearl powder. So, kung kaya po nating ano, kaya po natin na maibigay po, maiwasan sa mga pasyente. So, ano naman po yung mga safe sa mga pasyente may G six P D sa therapeutic dose? Ito po yung mga aspirin, ascorbic acid, mga ciprofloxacin, chloramphenicol, yung pong diphenhydramine na ginagamit po yan sa ginagamit po yan sa mga allergies, mga gamot po sa T B po at safe dose po yan ha.
Tapos yung mga vitamin K analog po. So, kadalasan po kasi yung iba po dito, hindi po available po itong vitamin K analog. Not available in the Philippines po, no? So, sa mga ano po, meron, pwede ko po ilagay yung uh, link po na ano, para masundan nyo po at meron po kayong copy ng mga gamot, mga uh, chemicals na kailangan i-avoid at uh, pagkain na kailangan i-avoid sa mga pasyente may G six P D. Nang sa ganun, meron po kayong personal copy po nito. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindorenyong manggagamot.